Pangkalahatang ideya. Sa The Power of Positive Thinking, isang libo, siyam na daan at limampu't dalawa, isang Christian self-help book, si Norman Vincent Peale ay nag-explore kung paano ang isang positibong saloobin ay maaaring gumana ng magic nito sa ating buhay, na tumutulong sa atin na ipakita ang ating mga hangarin. Kung ang gusto natin ay nasa loob din ng plano ng Diyos para sa atin, at para sa ating pangwakas na kabutihan, naniniwala si Peale na walang hahadlang sa paraan ng aktualisasyon, kundi ang sarili nating negatibo at naglilimita sa sarili na mga gawi o kaisipan. Maaaring mahirap mapanatili ang isang positibong saloobin pagkatapos na gumugol ng mga taon sa isang loob ng mga negatibong kaisipan, ngunit sa pananampalataya at positibong pag-iisip, anumang bagay ay maaaring makamit. Ang mga pakikibaka sa buhay ay tila walang iba kundi maliliit na butil ng alikabok kung isasama natin ang Diyos, na nagpapahintulot sa kanyang walang katapusang at makapangyarihang kapangyarihan na dalhin tayo sa ating paglalakbay. Mga insight mula sa Kabanata isa at dalawa. Isa. Lahat tayo ay nakakaranas ng mga damdamin ng kababaan na dala natin mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Ang unang bagay na kailangan mong gawin upang malampasan ang inferiority complex na ito ay alamin kung saan ito nagmumula, marahil sa tulong ng isang tagapayo. Dalawa. Laging tandaan na ang Diyos ay nasa tabi mo. Sa Kanya, lahat ay posible, kahit na sa tingin mo ay hindi mo kaya. Tatlo. Upang maging mas kumpiyansa, laging dalhin sa iyong isip ang isang imahe ng iyong sarili bilang matagumpay. Kapag na-visualize mo ito, ipapakita mo ito. Palitan ang lahat ng negatibong iniisip mo tungkol sa iyong sarili ng mga positibo. Apat. Huwag lumikha ng mga hadlang para sa iyong sarili sa loob. Magkaroon ng tumpak na larawan ng iyong mga pagkakataon at katotohanan. Ang mga bagay ay hindi kasing hirap gaya ng ginagawa mo, at hindi ka kasing incompetent gaya ng iniisip mo. Lima. Huwag kailanman ikumpara ang iyong sarili sa iba. Ikaw ay natatangi kung sino ka, at walang sino man ang maaaring pumupuno sa puwang na iyong inookupahan. Anim. Ulitin sa iyong sarili ang parirala, kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang maaaring laban sa atin? Roma walo oras tatlumpu't isa minuto. Pito. Maaari kang pumili sa pagitan ng pagkakaroon ng isang isip na puno ng mga nakababahalang kaisipan o isang isip na payapa sa kagaanan. Sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pagsasanay ng mga diskarte sa pagpapagaling, maaari mong baguhin ang iyong mental na estado mula sa magulong at balisa patungo sa tahimik at kalmado. Walo.
Una, dapat mong alisan ng laman ang iyong isip. Magagawa mo ito ng maraming beses sa isang araw bilang isang paraan upang i-reset. Umalis sa isang tahimik na silid o sa iyong sarili at ilarawan ang isang anyong tubig. Subukang makita kung gaano kakalmado at kalmado ang iyong hitsura. Siyam. Kapag ang iyong isip ay walang laman, kakailanganin mong punan ito ng positibo upang ang mga negatibong kaisipan ay hindi makahanap ng puwang upang muling sakupin. Punuin ang iyong isipan ng magaganda at nakapagpapakalma na mga ideya, nakaaaliw na mga salita, o mga parirala mula sa Biblia. Damhin ang magagandang bagay at alalahanin ang mga ito sa tuwing ikaw ay na-stress. Isa zero. Dapat mo ring harapin ang iyong pagkakasala at kahihiyan. Maaaring sila ang pinagmulan kung saan ipinanganak ang lahat ng iyong negatibo at magulong pag-iisip. Maaaring sinusubukan mong parusahan ang iyong sarili. Patawarin mo ang iyong sarili at itigil ang saktan ang iyong sarili. Mga insight mula sa Kabanata tatlo at apat. Isa. Ang iyong balangkas ng pag-iisip ay maaaring makaimpluwensya kung gaano ka-energetic ang iyong nararamdaman. Kung patuloy mong sasabihin sa iyong sarili na ikaw ay pagod, mas mararamdaman mo ang pagod kaysa sa nararapat. Dalawa. Alagaan ang iyong katawan sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, pagkain ng mga masusustansyang pagkain, at pagtulog ng maayos, dahil ang mga salik na iyon sa pamumuhay ay lubos na tumutukoy sa iyong mga antas ng enerhiya. Tatlo. Maaaring nakakaramdam ka ng pagod dahil napakabilis mo, sinusubukan mong itugma ang takbo ng modernong buhay. Mabagal ngunit gumawa ng mas maayos na trabaho. Magtrabaho sa bilis ng Diyos. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang makamit ang higit pa. Apat. Hanapin kung ano ang gusto mong gawin. Kapag gumagawa ka ng mga bagay na hindi mo talaga nasisiyahan, palagi mong mararamdaman na kulang ka sa enerhiya. Kapag nahanap mo ang isang bagay na gusto mo, mawawala ang iyong sarili dito. Lima. Maaaring mapapagod tayo ng regular at kawalan ng interes. Kung paulit-ulit nating ginagawa ang parehong bagay, mawawala ang ating sigla. Upang malutas ang isyung ito, makisali sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng pagkakaiba-iba. Magpahinga at magbasa ng Biblia sa araw ng iyong trabaho. Anim. Ang panalangin ay ang pinakamakapangyarihang kasangkapan upang maipakita ang gusto mo. Kapag nagdarasal ka sa gabi at sa araw, naglalabas ka ng mabubuting intensyon at nagpapanibago sa iyong sarili, na nagpapadala ng mga positibong panginginig ng boses sa mundo. Pito. Maaari kang manalangin ng malikhain.
May mga bagong pamamaraan sa panalangin na napatunayang epektibo. Ang isang paraan ng pagdarasal ay ang magdasal, maglarawan, at mag-aktual. Walo. Kapag nagdarasal ka, ginagawa mong panalangin ang iyong pang-araw-araw na buhay at mga gawain. Hindi ka lang nagdadasal isang beses sa isang araw. Patuloy mong dinadasal ang iyong buhay. Nakikipag-usap ka sa Panginoon sa buong araw mo, ipinapahayag ang iyong mga alalahanin at pasasalamat sa mga simpleng salita sa Kanya. Siyam. Sa pamamagitan ng pagpicturizing, nakikita mo ang iyong mga naisin na nagkakatotoo. Hawak mo sa iyong isipan ang imahe ng tagumpay na nais mong makamit, at naniniwala ka dito. Isa zero. Kapag mayroon kang pananampalataya sa larawang ito, ilagay sa iyong bahagi ng trabaho sa pamamagitan ng pagkilos. Ang mahalagang bahagi ng aktualisasyon ay ang pagpigil sa iyong pagtatapos ng deal sa pamamagitan ng pagkilos. Labing isa. Magpadala ng mga panalangin sa mga estranghero. Tumingin lamang sa mga tao at hilingin sa kanila ang kagalingan at kaligayahan. Ang pakikiramay na ito ay magpapabago sa iyo sa isang mas maligayang tao sa iyong sarili. Mga insight mula sa Kabanata lima at anim. Isa. Ang pagpili na maging malungkot ay madali, hindi ito nangangailangan ng pagsisikap, ngunit ito ay nag-aaksaya ng isang limitadong buhay na maaari. Kung hindi man ay ginugol sa kaligayahan. Ang kasiyahan ay isang desisyon. Dalawa. Maaari mong ugaliing maging masaya sa pamamagitan ng palaging pagpili ng mga positibong kaisipan na ipasok sa iyong isipan. Sa tuwing maranasan mo ang iyong sarili na mag-isip ng isang negatibong pag-iisip, itigil ito, bitawan ito, at palitan ito ng positibo at mapagmahal. Tatlo. Magpadala ng pagmamahal at init sa iba. Kalimutan mo ang iyong sarili at bitawan ang lahat ng galit na maaaring kinikimkim mo. Maging mabait sa iba at lumiwanag sa iba tulad ng sikat ng araw at makakatagpo ka ng kaligayahan. Ang sikreto sa kaligayahan ay pag-ibig, habag, at kabaitan. Apat. Ang pagpapasaya sa iba ay agad na magtanim ng isang pakiramdam ng kasiyahan sa loob mo, kaya laging magsikap sa pagbibigay. Magpadala ng mga saloobin sa iba at magtrabaho para sa kanilang kagalingan. Ang isang mas masayang kapaligiran ay nag-aanyaya ng higit na kaligayahan sa mga individual na naninirahan dito. Lima. Ang pag-usok ay pag-init ng pagkabigo at galit, at ang pagkabalisa ay ang pagiging maselan tungkol sa iyong mga kalagayan. Madalas nating pinalalain ang ating mga problema sa pamamagitan ng pagkabalisa at pag-iinit, habang malinaw na pinapayuhan tayo ng Panginoon na tumahimik. Anim. Maaaring tayo ay nag-iinit at nababalisa dahil sa mabilis na takbo ng mundo ngayon.
Pakiramdam namin ay kailangan naming magmadali upang tapusin ang mga bagay at patuloy na kinakabahan sa pagiging huli. Hinihimok ka ng Diyos na kumilos ayon sa kanyang bilis, dahan-dahan. Pito. Bukod sa pagbagal, maaari nating hawakan ang mga negatibong emosyon sa pamamagitan ng pagpapatahimik sa ating sarili. Palayain ang tensyon sa iyong katawan sa pamamagitan ng pagre-relax sa iyong katawan, pag-scan ito mula sa iyong mga daliri sa paa hanggang sa iyong ulo at hayaang matunaw ang bawat bahagi ng katawan laban sa ibabaw na iyong pinagpahingahan. Walo. Punan ang iyong isip ng mga positibong kaisipan sa halip na mga negatibo. Alalahanin ang magagandang tanawin ng mga lawa at subukang panatilihing kalmado ang iyong isip gaya ng ibabaw ng lawa. Alalahanin ang mga nakaraang kaganapan na nagpabagabag sa iyo, ngunit nalutas ng Diyos. Magtiwala ka na muli siyang tatabi sa iyo. Mga insight mula sa Kabanata pito at walo. Isa. Ang mga negatibong kaisipan ay nagdudulot ng mga negatibong resulta, habang ang pag-iisip ng positibo ay nagdudulot ng tagumpay at kaligayahan. Ito ay dahil sa batas ng pagkahumaling na nagpapakita sa iyong panlabas na katotohanan anuman ang umiikot sa loob ng iyong panloob na mundo. Ang paniniwalang ikaw ay may kakayahan ay ang unang hakbang sa anumang tagumpay. Dalawa. Ang pag-iisip ng negatibo at paulit-ulit na mga pag-iisip at ideya sa iyong isip ay nagdudulot sa iyo na mabigo dahil pinipilit ka nitong magpigil. Kapag nag-iisip ka ng negatibo, lumikha ka ng takot. Pinipigilan ka ng takot na ito mula sa pagpasok ng lahat at pagsusumikap para sa gusto mo. Tatlo. Isawsaw ang iyong sarili ng lubusan sa anumang sinusubukan mong makamit. Huwag hayaan ang anumang bagay na humadlang sa iyo, lalo na hindi ang iyong mga paniniwala na naglilimita sa sarili. Kung patuloy kang pupunta sa gusto mo, na naniniwala sa iyong kakayahan na makamit ito, walang makakapigil sa iyo. Ang mga balakid ay sumusuko sa ilalim ng iyong hindi natitinag na pagmamaneho. Apat. Tanungin ang Diyos kung ang iyong hinahangad ay tama. Kapag natanggap mo na ang iyong kumpirmasyon, tiyaking matutupad mo ang iyong hinahanap. Kung nasa tabi mo ang Diyos, walang makakapigil sa iyo. Lima. Ang mga balakid ay hindi kasing laki ng ginagawa natin sa ating isipan. Kapag nag-iisip tayo ng negatibo, may posibilidad tayong pumutok ng mga hadlang ng hindi sukat. Sa halip na harapin kaagad ang mga hadlang at maiwasan ang mas maraming alitan, ginagawa nating komplikado ang mga bagay sa ating isipan. Anim. Ang pagkakaroon ng pananatiling kapangyarihan ay ang nagpapasya kung magtagumpay ka o hindi. Kaya mo bang magpatuloy kapag mahirap na ang mga nangyayari?
Yaong mga maaaring magpatuloy sa pagmartsa pasulong laban sa mga posibilidad na umabot sa linya ng pagtatapos. Pito. Ang tanging paraan upang harapin ang mga hadlang ay ang manindigan sa kanila. Harapin mo sila at huwag umatras. I-channel ang kapangyarihan ng Diyos at walang makakapigil sa iyong paraan. Walo. Maaaring ibalik ng positibong pag-iisip ang isang sitwasyon. Palaging kontrahin ang negatibong pag-iisip ng positibo. Kung iniisip mong mahuhuli ka sa bus, tiyakin sa iyong sarili na gigising ka ng maaga at walang dapat ipag-alala. Mga insight mula sa Kabanata Siyam Tandang Bawas Isa Zero. Isa. Ang pag-aalala ay isang ugali na natutunan mo sa buong buhay mo. Walang taong ipinanganak na may ugali na mag-alala. Ang mabuting balita ay maaari itong hindi natutunan. Maaari kang gumawa ng mga aktibong hakbang tungo sa pagiging isang taong hindi gaanong nag-aalala. Dalawa. Ugaliing alisin ang laman ng iyong isip tuwing gabi bago matulog. Ang mga iniisip mo bago ka matulog ay natutunaw ng iyong hindi malay na nakakaapekto sa iyong pakiramdam sa susunod na araw. Isipin ang iyong isip na inalis ang sarili sa mga alalahanin bago matulog at mas magiging komportable ka sa iyong sarili. Tatlo. Ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos, kung saan ligtas ang lahat. Kapag inilagay mo ang lahat ng iyong mga alalahanin sa ilalim ng pangangasiwa ng Diyos, walang maaaring magkamali. Kung gayon, lahat ng nangyayari ay para sa iyong ikabubuti at para sa ikabubuti ng iyong mga mahal sa buhay. Apat. Simulan ang araw na may positibong pagpapatibay. Sabihin sa iyong sarili na ang araw ay magiging maganda. Huwag makisali sa mga negatibo at nakababahalang pag-uusap. Makipagkaibigan sa mga taong umaasa sa halip na sa mga laging nagrereklamo at subukang huwag magreklamo sa iyong sarili. Lima. Kapag nahaharap sa isang personal na problema, palaging manatiling kalmado. Nasa tabi mo ang Diyos, kaya walang dapat ikatakot. Panatilihing malinaw ang iyong isip mula sa ulap ng pag-aalala kaya para makapag-isip ka ng maayos. Walang problema kung walang solusyon. Anim. Karamihan sa mga problema ay naranasan na ng iba na nauna sa iyo, at palaging may paraan sa pag-iwas sa kanila o sa pamamagitan nila. Maniwala ka na ang bawat problema ay may solusyon dahil yon ang kaso. Magkaroon ng tiwala sa iyong kakayahan upang mahanap ang solusyon na iyon. Pito. Huwag magmadali sa paghahanap ng solusyon. Tandaan na laging tumahimik at lumakad sa buhay sa bilis ng Diyos. Maniwala na may darating na sagot at ipagdasal ang isa, at matatanggap mo ito. Ito ay madalas na tumatagal ng oras, kailangan mo lang maging matyaga. Walo.
Kolektahin ang lahat ng mga katotohanan at subukang ikonekta ang mga tuldok. Kadalasan ay mas mahusay tayo sa paglutas ng problema kapag nagagawa nating tingnan ang mga kadahilanan at pag-isipan ang mga ito ng sabay-sabay. Magtiwala na gagabayan ka ng Diyos upang mahanap ang sagot sa puzzle. Mga insight mula sa Kabanata labing isa at labindalawa. Isa. Minsan ay nahaharap tayo sa malalang sakit. Gayunpaman, maaari pa rin nating subukang linangin ang nakapagpapagaling na kapangyarihan ng pananampalataya upang madaig ang gayong mga karamdaman. Dalawa. Sundin ang payo ng iyong doktor habang nagdarasal ng sabay-sabay. Ang mga doktor ay maaaring maging mga daanan kung saan maaaring dumaloy ang mahika ng Diyos, at sa pamamagitan ng pagdarasal na ang mga doktor na ito ay bukas sa kapangyarihan ng Diyos, pinapadali natin ang prosesong ito. Tatlo. Huwag magpanik o maabutan ng takot. Ang mga negatibong emosyon na ito ay magpapapagod lamang sa iyo at magpapahirap sa iyong katawan na gumaling. Sa halip, maniwala sa kapangyarihan ng agham at espiritualidad upang pagalingin ka ng sabay-sabay. Kung nabigo ang siyensya, nananatili pa rin ang espiritual na batas. Apat. Isipin ang iyong sarili o ang iyong mahal sa buhay bilang ganap na malusog at maayos. Panatilihin ang larawang ito sa iyong isipan, at maaari itong mahayag sa katotohanan. Iwasan ang anumang hindi pagkakasundo sa loob ng iyong sambahayan, dahil lumilikha yon ng negatibong larangan ng enerhiya kung saan hindi maaaring umunlad ang kagalingan. Lima. Tandaan na isuko ang sitwasyon sa Diyos, na kumikilos lamang sa pamamagitan ng pag-ibig. Huwag matakot na hilingin sa Kanya na pagalingin ka o ang iyong mahal sa buhay. Anim. Ang galit ay hindi ipinagbabawal, hinahayaan kang maramdaman ito. Nagagawa lamang ang kasalanan kapag ginawa mo ang galit na ito at sinasaktan ang iba o ang iyong sarili. Pito. Ang galit ay kadalasang ipinahayag sa katawan. Kapag galit ka, tensed up ang katawan mo. Nakakuyom ang iyong mga kamay at nakaramdam ka ng sigla at energetic. Ang iyong boses ay tumataas ng kusa. Walo. Ang pinakamahusay na paraan upang kalmado ang iyong sarili ay sa pamamagitan ng pagkontra sa mga tense na paggalaw na iyon. Mag-concentrate ng husto sa pagpapanatiling bukas ng iyong mga kamay at kumalat ang mga daliri. Magsalita sa mahinang boses o tumalikod sa upuan. Huwag hayaang maganap ang mga pisikal na reaksyon. Siyam.
Gumawa ng isang listahan ng lahat ng bagay na bumabagabag sa iyo. Isulat ang lahat ng iyong mga nag-trigger, pagkatapos ay ipagdasal ang mga ito ng paisa-isa. Sikaping pagtagumpayan ang mga pag-trigger na ito ng paisa-isa. Isa zero. Kapag sinaktan ka ng isang tao, huwag hayaang dumami ang nasaktang damdamin sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanila na umikot sa iyong isipan ng mahabang panahon. Harapin ang problema sa lugar. Kung ikaw ay nagtatanim ng sama ng loob, patawarin ang taong iyon, gaya ng itinuro ni Jesus, apat na raan at siyam na pung beses. Mga insight mula sa Kabanata labintatlo at labing-apat na. Isa. Ang karaniwang itinuturing ng mga tao na makatotohanang pananaw ay karaniwang negatibong pananaw na naging karaniwan na sa paglipas ng panahon. Ang katotohanan ay hindi negatibo. Maaaring hindi ito positibo, ngunit hindi rin ito malungkot. Sa pamamagitan ng pagpili na mag-isip ng positibo, mas magiging masaya ka. Dalawa. Ang mga pag-iisip ay ang pagkain ng ating mga kaluluwa. Kung paanong pinapakain natin ang ating mga katawan ng masustansya at masustansyang pagkain, dapat nating pakainin ang ating mga kaluluwa at isip na positibo at malusog na mga kaisipan. Tatlo. Hanapin sa Biblia ang maganda at nakapagpapatibay na mga salita na maaari mong isaulo at ipakain sa iyong kaluluwa. Maraming mga sipi tungkol sa pananampalataya na maaaring makatulong sa pagpapanatili sa iyo sa tamang landas patungo sa positibong pag-iisip. Apat. Iwasang magkaroon ng mga salungatan sa iba. Ang mga argumento at negatibong pag-uusap ay humahantong lamang sa mas maraming problema. Maging mas malapit sa mga individual sa iyong buhay na sa tingin mo ay positibo at optimistiko. Lima. Ang buhay ay nagiging mas mahirap at mas mabigat kapag ginawa natin ito. Kapag ipinapalagay natin na ang lahat ng responsibilidad ay nasa ating mga balikat, nakakaramdam tayo ng pagkabalisa at tensyon sa lahat ng ating ginagawa. Tandaan, hindi mo kailangang gawin ang lahat ng perpekto, hindi lahat ng bagay ay seryoso. Anim. Madalas nating nararamdaman na ang ating trabaho ay isang mabigat na bigat sa ating mga balikat, gayunpaman, kung babaguhin natin ang paraan ng ating pagtatrabaho at ang ating kaisipan, maaari nating simulan na masiyahan sa ating trabaho. Kung pipili ka o pinili mo ang isang trabaho na gusto mo, nagiging mas madali ito. Pito. Planuhin ang iyong mga gawain at araw sa trabaho ng epektibo. Makakatulong ito sa iyong pakiramdam na kontrolado mo ang iyong mga gawain dahil nakakamit mo ang isang mas malinaw na larawan ng kung ano ang dapat mong gawin.
Ipagpalagay na ang mga bagay ay magiging madali kapag nahahati sa mas maliliit na hakbang at magiging sila. Walo. Laging tandaan na ang Diyos ay nasa tabi mo. Siya ang iyong kasosyo sa trabaho, at walang maaaring magkamali kapag nagtatrabaho sa tabi niya. Manalangin sa Kanya tungkol sa iyong mga alalahanin at magpahinga. Walang balakid na ganoon kalaki sa harapan niya. Mga insight mula sa Kabanata labinlima at labing-anim na. Isa. Gaano man ito itanggi ng ilan, lahat tayo ay nagmamalasakit sa kung ano ang iniisip ng iba sa atin. Lahat tayo gustong-gusto ng ibang tao. Dalawa. Ang magustuhan ay hindi mahirap. Maaari mong sundin ang mga simpleng hakbang at pamamaraan upang maging isang kaaya-ayang individual na nagdudulot ng kagaanan sa iba. Tatlo. Alamin kung ano ang mayroon ka sa loob mo kung saan maaaring mag-alok sa mga tao. Ano ang ginagawa mong isang kawili-wiling tao? Kapag mayroon kang espiritual na lalim at tiyak na karanasan at kaalaman, nagiging kayamanan ka para sa iba. Apat. Laging maging mapagpakumbaba. Subukang mapanatili ang isang nakaka-relax at maluwag na aura na nagbibigay daan sa mga tao na maging komportable. Subukang tukuyin kung ano ang maaaring magpahirap sa iyo sa isang tao at baguhin ang mga katangiang iyon. Judgmental ka ba? Sikaping baguhin yon kasama ng Diyos. Lima. Pagalingin ang iyong mga nakaraang salungatan at huwag pumasok sa mga bago. Anim. Palaging ipakita sa iba na nagmamalasakit ka. Tandaan ang kanilang mga pangalan at bigyan sila ng mga papuri. Tandaan kung ano ang ginagawa ng mga tao. Magtiwala na ang mga tao sa paligid mo ay kawili-wili. Lahat ng tao ay kawili-wili kung makikilala mo sila ng sapat. Pito. Kapag dumaan ka sa heartbreak, hindi ka dapat umupo at manirahan at mag-alala. Ang unang bagay na dapat gawin ay ang makisali sa pisikal na aktibidad na magsisilbing labasan para sa mga mabibigat na emosyong ito. Walo. Huwag makisali sa mga walang kabuluhang bagay na nagsisilbing pagtakas. Sa halip, dapat mong itapon ang iyong sarili sa mga bagay na kapaki-pakinabang. Marahil ay maaari mong i-invest ang iyong oras at mental na enerhiya sa isang mahalagang proyekto. Siyam. Huwag kailanman bote up ang iyong mga damdamin. Alisan ng laman ang mga ito sa harap ng Diyos. Mahalaga na magkaroon ng isang mahusay na pag-iyak, hangga't ang pag-iyak ay hindi nagiging isang ugali. Isa zero. Kung pumanaw ang mga mahal sa buhay, hindi sila mawawala. Lumipat na sila sa kabilang buhay at magsasama-sama kayo balang araw. Manampalataya ka sa Diyos at huwag hanapin ang buhay sa gitna ng mga patay, sapagkat ang iyong mga mahal sa buhay ay buhay sa Espiritu.
Labing isa. Maging ganap na natural sa paraan ng pakikipag-ugnayan mo sa dalamhati at dalamhati. Hindi mo kailangang pekin ang iyong kagalingan o umiwas sa ilang lugar. Kung sa tingin mo ay kailangan mong pumunta sa ilang partikular na lugar na nagpaparamdam sa iyo na malapit ka sa iyong mahal sa buhay, gawin mo. Mga insight mula sa Kabanata labimpito. Isa. Nagpapatuloy tayo sa buhay sa takot at pesimismo. Minsan nararamdaman natin na parang hindi natin kayang magbago. Pakiramdam namin ay wala kaming sapat na lakas upang ibalik ang mga bagay. Ang solusyon dyan ay ang paniniwala sa higher power. Dalawa. Ang mga tao ay nabigo at bumagsak. Kami ay pagod at kami ay naliligaw at nagkakamali. Ang Diyos, sa kabilang banda, ay hindi. May kakayahan siyang itayo tayong muli. Siya ang nagbigay ng lakas sa atin at naghihikayat sa atin na bumangon muli. Tatlo. Ang aming trabaho ay simpleng maniwala, magtiwala, at manalangin sa mas mataas na kapangyarihan. Hilingin ito para sa mga sagot at tulong. Maniwala ka na ibibigay ito sa iyo ng mas mataas na kapangyarihan at matatanggap mo. Magkaroon ng ganap na pananampalataya sa mas mataas na kapangyarihan at hindi mo na kailangang umasa pa sa iyong sarili. Apat. Ang mataas na kapangyarihan ay laging nariyan. I-channel lang ito sa tuwing kailangan mo, at isipin na gumagana ito sa tabi mo kahit na hindi ka. Estilo ng may akda. Si Norman Vincent Peale ay umaasa sa anekdotal na ebidensya at mga testimonya upang i-back up ang kanyang payo, gamit ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon upang ipakita kung paano binago ang mga buhay sa pamamagitan ng positibong pag-iisip. Gumagamit siya ng mahinahon at mahabagin na tono upang talakayin ang mga pakikibaka na ibinabahagi ng lahat ng individual. Ang kanyang malumanay, prangka na mga salita, at estilo ng pagsasalaysay ay lumikha ng isang nakapapawi na kapaligiran, kahit na iniiwasan ni Peale ang paglalagay ng asukal sa mga katotohanan ng buhay. Pananaw ng may akda. Si Norman Vincent Peale, isa walo, siyam, walo, isa, siyam, siyam tatlo, ay isang maimpluwensyang ministrong Amerikano na naniniwala sa kakayahan ng sangkatauhan na makahanap ng lakas sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Bilang isa sa mga tagapagtatag ng isang religio-psychiatric outpatient clinic, nakita niya mismo ang mga pakikibaka ng mga pasyente. Nagawa niyang bumuo ng mga paraan ng pagpapatibay at pagunita upang matulungan ang kanyang mga pasyente at ang mga nakausap sa kanya o nakarinig sa kanyang pangangaral. Inisip ni Peale ang panalangin bilang pangunahing paraan upang maipakita ang kabutihan at makamit ang mga rebolusyonaryong epekto. Ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip ay naging isang klasiko sa genre ng tulong sa sarili. Nakabenta na ito ng higit sa lima milyong kopya at nananatiling sikat ngayon.